Nagbigay ng pahayag mga fisher folks ng San Narciso at San Felipe sa probinsya ng Zambales. Ito ay matapos na may lumabas na balita sa isang media outlet na isinasangkot ang mga mangingisda ng mga nasabing bayan na sila ay naapektuhan ng programang River Restoration sa lalawigan. Ang River Restoration ay isang programa na naging solusyon na pinag-aralang mabuti ng mga eksperto kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang matanggal ang mga nakabarang buhanging lahar sa mga bunganga ng ilog at maiwasan ang pagbaha sa mga ilang bayan. Ayon kay Edgar Padilla, presidente ng mga mangingisda ng maliliit na bangka sa Barangay San Rafael, San Felipe, Zambales, malaki ang naitutulong ng river restoration sa kanila dahil mas nakakahuli na sila ngayon ng mga isda sa mismong bunganga ng Santo Tomas River dahil dumadaloy na ang tubig dito.
Ako nga po pala si Edgar Padilla, isa pong Fisher Folks na president ng Fisher Folks. Nakatira po dito sa Santo Tomas River, Barangay Buaan, San Rafael, San Felipe. Po eh, kami po ay nangingisda minsan sa hapon o gabi para po may ano po namin na sa pang-araw-araw.
Ano po ito? Ilang taon na po kayong nangingisda po dito po sa Santo Tomas?
Bali po, mula po bata ako na nag-edad ako'y 15 years old, nagsimula na rin po ako na nangingisda. Kasama ako ng papa ko. At ito naman ay minana ko na. Kaya hanggang ngayon po ay mangingisda pa rin.
Opo. Paano po yun, Pres? Kasi naabutan niyo po ba na itong, pwede po bang maikwento niyo sa amin yung sitwasyon, no? Nung wala pa po itong river restoration na to. Ano po yung sitwasyon po ninyo dito at sitwasyon po ninyo bilang mangingisda po?
Wala pa po itong river restoration. Eh, ang hanap buhay lang po namin eh, yung maghila lang po ng lambat na sinasabi pukot. Eh, malaki pong kawalan dahil minsan po eh, may huli at minsan ay wala. Pero po yung kagaya po ng tubig po na talaga na yan dito sa amin sa dagat, malinaw po. Kumbaga ang isda talaga ay hahanapin mo dun sa pinakalaot. Mula po nagkaroon po ng ganitong river restoration, ay medyo po gumaan po ang aming pangingisda. At isa pa po, ang laking tulong po to dahil kasi yung tubig po na sinisipsip nitong barko, yung po pala ang hinahabol ng isda at sinusundan. Doon po namin na-realize pala na malaking tulong sa amin ito sa pang-araw-araw. Hanggang po sa sinubukan po namin maglambat. Kung makikita niyo po yung huli namin sa lambat, marami po. Isa, may time po na mahuli namin espada, talakitok, sari-sari pong isda. Kaya po ay nung nagkaroon po nito ay laking ginhawa po namin.
Dagdag pa ni Edgar, marami din ang dumarayo sa Santo Tomas River upang makipangisda.
Dayo pa para po dito.
Ay, marami po. Kagaya po nung nalaman po nila na dumagsa po ang huli namin ng espada rito. Ang ano po, ang Cabangan, Botolan, dumadayo po rito sa amin. Lalo na po rito sa may San Antonio, La Paz. Halos po, pagka po talaga nataon na nalaman po nila na maraming espadang nahuli, ay para po kaming pesta rito na daming bangka. Yun lang po ang ano namin dito at talagang pagka nakalaman ng kung saan po yung lugar, iba-ibang lugar din po pumupunta. Po, ang nahuli namin dito, meron 100 kilos. Espada po yun. Oo, pag natsambahan po talagang dami.
Opo.
Talagang marami po talaga.
Oo, so talagang ano po, tsambahan po, no, yung
Opo, yung matsatsambahan mo po talagang dagsa po talaga yung isda ng espada. Ang dami po. Tonelada po ang mahuhuli namin dito.
Samantala, mariin namang sinabi ni Edgar na walang katotohanan ang ipinapakalat na wala na silang hanap buhay at wala nang mahuling isda dahil sa ginagawang river restoration.
Po sa malaking pagkakamali po na akala nila ay malaking pawalan sa amin itong ano na to. Mali po. Maling-mali po yung pag-akala nila. Sa totoo lang po kami magpapatunay. Marami po kaming makikita na papakita na kung paano humuli ng isda rito sa lugar namin. Saka sa mga nagsasabi po na yan, eh, sana tingnan mo muna muna at sila pumunta rito sa amin para mapatunayan.
Nakapanayam din natin si Reynaldo Albis, anak ng pinakamatandang mangingisda sa bayan ng San Felipe. Ayon kay Reynaldo, na mangingisda din katulad ng kanyang ama, ibang-iba ang buhay ng Santo Tomas River bago pa pumutok ang Mount Pinatubo. Kaya naman nakikita niya ngayon nang dahil sa river restoration ay unti-unti nang nanunumbalik ang sigla ng ilog dito.
Ako po si Rinaldo Alvis po. Kapag tawagin po nila dito Kawing, dahil po yung pako ganito po. Sa 15 na po ako ngayon eh.
So, ang balita ko po yung tatay po ninyo, eh napakatagal na rin hong mangingisda po dito, tama po?
O, doon po kami pinalaki po sa pangingisda po.
Si tatay po, ilang taon na ho?
74 na po.
74.
Opo.
So, mula po nung maliit kayo, nangingisda na po si tatay po ninyo.
Oo, ngayon lang po pinahinto na namin dahil medyo may edad na po eh. Lahat po kami magkakapatid po.
Ilan po kayo magkakapatid?
Apat po. Kaso may kanya-kanyang pamilya na po kaya wala po sila dito.
Ikaw na lang po yung natira.
Natitira po rito.
Ah, okay po.
Nangingisda pa rin po ako. Nangingisda na po kami talaga dito. Buhay na buhay po yung ilog nung hindi pa po na tabunan ng Pinatubo tong buhangin. Dito sa may Makulkul River na po to. Buhay na buhay pa yung tubig yan. Maraming isda po noon kasi dyan.
Kaya mas maganda po matanggal sana yung buhangin para mabalik po sana yung dati.
Opo. Ano po yung ano po yung dati?
Na ano, yung gano'n po, yung mabubuhay po yung ilog hindi natutuyuan para parating marami pong isda na uhuli.
Ah, kapag ano po kasi natutuyo po ito.
Opo, natutuyo.
Oo. So wala kayong huli.
Opo.
Opo.
Nawawala po kasi yung labo, ma'am, eh.
Yung nawawala po yung?
Yung labo po ng ilog. Nawawala po yung labo sa dagat.
Mm.
Yun, no, mahina lang nahuhuli namin mangingisda.
Opo.
Nang tanungin ko si Reynaldo tungkol sa mga balitang lumalabas na kawawa ang mga mangingisda ng Zambales dahil sa river restoration, ito ang kanyang naging pahayag.
Nasa sa kanila lang po yan dahil naninira lang po yung mga yan. Kasi, eh, lahat naman po ng isda, dami po dumadayo ng isda po dito. Wala naman po bawal mangisda. Pwede naman po yung kung gusto mangisda dyan, mangisda lang po sila. Wala namang problema.
Mm.
Papasalamat na lang po at dahil itong ginagawa po nila, malaking tulong rin po sa pagtatanggal ng buhangin para may balik sana po yung dati.